Ayan yung mga golden pair natin, si The Prince tsaka si The Queen. Golden pair natin ng Javier Leyte. Uh, sobrang ingat ng mga nagiging anak nito sa uwian. Tumatapos ng Javier Leyte. Nakaraang South, dalawang anak nila nilipad. Tapos parehas ng Javier Leyte. Yan si The Prince, si The Queen. Pang Mama MacArthur natin yung mga anak nito. Sisingsingan natin. Yan. Yan si The Prince. Yan si The Queen. Singsing na natin F P R twenty twenty-four. twenty-four zero eleven one eight. Magkasunod sila, seventeen yung isa. Tapos i-double natin sa MacArthur P H C twenty twenty-four. sixty-four tsaka sixty-five ang dulo. three oh five, nine nine, sixty-four, sixty-five ang dulo ng isa. Ah, sila. Anak ni The Prince tsaka ni The Queen. Singsingan na natin. Singsingan na natin. P H A MacArthur. Late na tayo nagsingsing kasi late tayo nakapag nagabol lang tayo eh. Naubusan tayo ng ring ng MacArthur kaya pumilit lang tayong kumuha kay four. Nanapan pa tayo. Kaya yung unang itlog nila nabasag. Pinasok ng pusa. Yan. Ito, double na natin si F P R. Sa Calabre medyo maluwag pa. Titingnan-tingnan na lang natin. Yan o. Silip-silipin nilang na natin pag ano. Mahirap kasi pag nalakay, nakalakay na. Sikip yung MacArthur eh.
Sa club ring, medyo maluwag pa eh. Ano? Sila.